Hi. Sa pangalan po ng dakilang Panginoong Hesukristo, isang mapagpalang hapon po sa bawat isa. Nandito po tayo ngayon sa pagpapatuloy ng ikaapat na linggo ng regular na gampanin dito sa Templo San Mateo. Ngayon po, meron pa tayong isang sitas. Sabi po sa Ebanghelyo ni Apostol Juan, Evangelista, Kapitulo 8, versikulo 12 hanggang 20. Ang sabi po, ganito. Muli ngang nagsalita sa kanila si Jesus na sinasabi, "Ako ang ilaw ng sanglibutan. Ang sumusunod sa akin ay hindi lalakad sa kadiliman, kundi magkakaroon ng ilaw ng kabuhayan." Ngayon, kung pag-aaralan natin, ano po ba ang karakteristik ng ilaw? Siyempre, para magkaroon siya ng tanglaw, dapat meron siyang ilawan. Ngayon, yung pinakailawan niya, yung katawan mismo ni Kristo. Na wala siyang ibang iniisip, kundi yung plano ng kanyang Ama na muli niyang maibalik sa Diyos ang lahat ng mga tao. Kaya ang una niyang ginawa, basic, 12 alagad muna ang pinili niya. At doon sa 12 alagad, isa lang ang sinabi niya doon, "Follow after me." Sumunod ka sa akin. Ngayon, sinugo sila para mangaral ng salita ng Diyos, magpagaling ng mga may karamdaman, at ganun din, magtuloy sila sa mga tao lahat dapat mabautismuhan sa pangalan ng Ama, Anak, at ng Espiritu Santo. Kaya po, dahil doon mismo kay Kristo, nagmula yung pagiging daan o pamamaraan na siyang ilaw o liwanag para sa mga tao na muling makabalik sa Diyos. Kaya siya yung tinatawag dito na ilaw ng sanglibutan. Ngayon, di ba kaya sinabi niya, "Sumunod ka sa akin"? Ang sabi dito, "Ang sumusunod sa akin ay hindi lalakad sa kadiliman." Pero po yung pagsunod kay Kristo, depende po yan sa ginagawa natin. Kasi kahit na sabihin na natin, "Nangaral ka, makasama namin.
Kumain kami ng ibinigay mong pagkain. O kaya nagpagaling ka sa gitna namin. Kapag taliwas naman ang ating ginagawa sa lahat ng halimbawang ginawa ng ating dakilang Panginoon, sabi niya, hindi ko kayo nangakikilala kung kayo'y taga saan. Kaya para makilala tayo ni Kristo, dapat maramdaman natin sa ating puso na nandyan siya sa ating kaloob-looban. Naghahari ang pag-ibig sa kapwa. Naghahari ang pagsunod sa kalooban ng ating dakilang Panginoon. Kapag pinaghaharian na tayo ni Kristo, doon natin masusumpungan. Kasama na tayo nasa liwanag na natatanglawan na. Kumbaga yung bunga ng ating mga ginagawa ay pawang mabubuti ang makikita ng ating mga kapwa. Kaya yun na yung liwanag. Yung kalinisan ng ating pagiging isang taong matuwid o mabuti ayon sa kalooban ng Diyos. Sabi ito, sinabi nga sa kanya ng Pariseo, nagpapatotoo ka sa iyong sarili, hindi totoo ang patotoo mo. Dahil siyempre, yung mga Pariseo, mga panatiko, ang gusto nila yung patotoo ng hindi lang isa, kundi merong ikalawa. Kumbaga, sa pamamagitan ng sinabi ng isa, dapat merong witness para yung patotoo maging constant. Kumbaga, matibay ang patotoo. Eh dahil nga ang mga Pariseo, ganun yung pananaw nila, ngayon anong paliwanag ng ating dakilang Panginoon? Sumagot si Jesus sa kanila ay sinabi, bagamat ako'y nagpapatotoo sa akin din, ay totoo ang aking patotoo. Sapagkat nalalaman ko kung saan ako nanggaling at kung saan ako paroon. Datapwat hindi ninyo nalalaman kung saan ako nanggaling o kung saan ako paroon. Dahil po, ang ating dakilang Panginoon, alam niya kung saan siya nanggaling. Mula sa labas ng sanlibutan, isang katawan ang inihanda para sa kanya, doon siya mabubuhay bilang isang Mesiyas, na siyang tinatawag na Kristo o tagapagligtas ng sangkatauhan. Kaya alam niya kung saan siya galing, alam niya yung pagpasok niya dito sa sanglibutan, alam niya rin kung saan siya babalik. Pero yung mga Pariseo, dahil panatiko, ang gusto nila, mayroong pruweba nakikita ng mga mata na dalawa dapat ang magpapatotoo. Si Kristo na nga mismo ang nagpapatotoo na yung mga gawa na kanyang ginagawa ay gawa ng kanyang mga ama o ng kanyang ama na patuloy na gumagawa hanggang sa ngayon.
Kaya marami ang mga tao na kahit nasa kabigatan nagsisigaling, dahil ang Ama patuloy na gumagawa sa pagpapagaling ng may mga karamdaman, sa pagpapatawad sa mga nagkasala, lalong-lalo na yung mga nagbabalik loob sa Diyos. Binibigyan lahat niya ng chance. Kaya yung Ama patuloy na gumagawa. Kahit ang ating dakilang Panginoon, ganun din. Nagpapatuloy siya sa paggawa sa pamamagitan ng aral na kahit saan man sa sanglibutan, ipinapangaral ang evangelio upang makarating sa lahat ng sulok ng sanglibutan sa buong sangkatauhan. Kaya naman sabi dito sa kasunod, sabi ng ating dakila, nagsisihatol kayo ayon sa laman, ako'y hindi humahatol sa kanino mang tao. Bakit po? Yung mga Pariseo kasi, meron silang pinagbabatayan dahil siyempre inaral nila yon. Bago ka maging Pariseo, dapat may master ka at least 70 na laws o mga kautusan o tinatawag na mga batas nung panahon ni Moises na doon sila panatiko, kailangan may mastery. Pag na-master mo yan, isa ka ng Pariseo. Ang problema lang sa Pariseo, panatiko o plastic o ipokrito. Bakit? Yung kautusan, sila ang tagapasunod, ini-implement nila para sundin ng mga tao, pero sila hindi kasali. Kaya tinawag silang ipokrito o hypocrites. Mapagpaibabaw na mapagkunwari yung kanilang mga sarili malilinis, pero sa kaloob-looban nila, mga mandarambong sila. Napakarami niyan ngayon. Mga pastor, naku, na walang iba, pinapangaral niya ang kaligtasan, pero sa kabila naman noon, nagligtas ka na ng kaluluwa, meron ka naman tinatanggap na parang magbigay ka. Anong sabi ng ating dakilang Panginoon? Magbigay ang bawat isa ayon sa ipinasya ng kanyang puso, huwag mabigat sa loob. E paano kung tinuturo nga mismo ng pastor para ang tao obligahin na magbigay ng malaki? Para lamang may sasagkatakutin pa, sasahan ang durungawan ng langit, na pinaggagamit pa yung mga aral na para lamang sa mga Israelita. Hindi naman tayo mga Israelita. Eh, tayo nasa labas ng Israel. Hindi tayo kasama sa implementation noon. Kaya ngayon, ano nangyayari? Nalilinlang ang tao.
Yun yung mga gawain ng mga Pariseo at na mapanlinlang na ngayon ginagamit din ang aral o salita ng Diyos para manlinlang. Sila yung mga makabagong Pariseo sa panahon ngayon na inuobliga ang member magbigay pero sila hindi nagbibigay. Plastic pa rin. Sabi dito, oo, at kung ako'y humahatol, ang hatol ko'y totoo sapagkat hindi ako nag-iisa, kundi ako at ang Ama na nagsugo sa akin. Kaya po ang ating dakilang Panginoon, ang pinakatrabaho niya lang pagbaba dito sa ibabaw ng sanlibutan. Maibalik muli ang tao sa Diyos, ipangaral ang salita ng Diyos. Pero hindi pa siya humahatol. Hahatulan ng tao ayon sa mga aral na kanyang ipinahayag. Uhusgahan ng tao, depende po sa paglabag, lalo-lalo na. Sabi nga, saka nakakakaalam na ng paggawa ng mabuti at ito'y hindi ginagawa, ito'y kasalanan sa kanya. May nakasalubong ka na humihingi ng limos, alam mo na yung paglilimos tinuro ni Kristo, pero nilikuan mo. Hindi ba gagawang mabuti yung maglimos? Pero hindi mo ginawa, kasalanan. Nandito na yun, no? Bakit? Sabi nga, hindi ko na ika nga isusulat ang mga kautusan sa mga tapyas na bato, kundi ilalagay ko na sa mga pag-iisip ng tao at isusulat ko na sa kanilang mga puso ang mga kautusan. Sa makatuwid, kung umiral nga yung habag para magbigay ka ng limos, pero umiral ito, wag na, sayang. Ibig sabihin, nagsasala tayo dyan. Udyok lang ito. Dito kasi pumapasok yung udyok. Natatalo ito. Kaya po, ang ating dakilang Panginoon, nagpapatotoo siya sa kanyang sarili, kasama niya ang Ama na gumagawa. Oo, at sa inyong mga kautusan ay nasusulat na ang patotoo ng dalawang tao ay totoo. Totoo po sa buhay ng tao. Kapag nagsalita ka lang mag-isa at wala kang witness, hindi ka paniniwalaan. Yan ang dito sa ibabaw ng sanlibutan. Pero si Kristo, nagsasalita siya, pinatotohanan siya ng Ama.
Isang beses, nung tanggapin niya ang bautismo mula kay Juan, ano ang nagpatotoo? Espiritu Santo na nagsasalita sa pamamagitan ng isang kalapating dumapo sa balikat ng ating dakilang Panginoon na lumililim sa kanya. Na ano ang tinig na sinasabi? Ito ang sinisinta kong anak na siya kong kinalulugdan, siya ang inyong pakinggan. Hindi ba nagpatotoo na yung Ama patungkol sa ating dakilang Panginoon? At pangalawa, nung kasama niya si Santiago, si Pedro at Juan umakyat sa bundok, at habang lumalayo ang ating dakilang Panginoon, nagliwanag sa paligid nila at kausap na doon si Moises at Elias. At natakot yung tatlo, nagrekomenda pa. Paano kaya gumawa tayo dito ng tatlong kubol? Isa kay Moises, isa kay Elias, isa sa'yo. Pero hindi naunawaan ni Simon Pedro yung kanyang sinasabi. Kaya ano ang nangyari? Meron na naman silang tinig na narinig. Ito ang sinisinta kong anak na siya kong kinalulugdan, siya ang inyong pakinggan. Pero pagdating po sa mga Parisiyo, hindi nila alam yun. Pero yung mga lingkod o tagasunod ng ating dakilang Panginoon, yung tatlo na palaging kasakasama ng ating dakilang Panginoon, alam nila na si Kristo ay hindi nag-iisa, palaging naroon ang Ama na kasama niya. Kaya nga sinabi ng ating dakilang Panginoon, walang kahiligan ng ulo ang anak ng tao. Dahil po, kumbaga, walang tumatanggap sa ating dakilang Panginoong Hesus Kristo. Ang tumatanggap lang sa Kanya, yung mga nagsisisunod sa Kanya. Yung 12 alagad. Pero mahihina pa ang kanilang pananalig. Bagamat si Simon Pedro ay medyo mayabang, nasabi niya, hindi, hindi kita iiwan hanggang kamatayan. Pero anong nangyari? Sabi ng ating dakilang Panginoon, alalahanin mo, Pedro, bago tumilaok ang makalawang manok, tatlong beses mo akong itatatla. Baliwala lang yung kay Simon Pedro. Pero yung natatla niya na, naalala niya yung manok nung tumilaok, nagsisi po si Simon Pedro. Nandun pa rin yung kapakumbabaan bagamat mayabang si Simon Pedro. Tuloy natin. Sabi ng ating dakilang Panginoon, ako ang nagpapatotoo sa akin din, at ang Amang nagsugo sa akin ang nagpapatotoo sa akin. Para maging intact yung samahan ng Ama at ng Anak, dapat kung ano yung sinasabi ng Anak, dapat pinatotohanan din ng Ama. Kaya nagiging powerful yung pangangaral ng ating dakilang Panginoon. Dahil sa oras na may lumapit sa kanya na may karamdaman, kapag pinapagaling, sinasabihan ng ating dakilang, magaling ka na, huwag ka nang magkasala.
Gumagawa ang Ama, nakasama niya para gumaling yung tao. Para muling maibalik sa dating kalagayan na malakas ang tao. Mula sa pilay, nakakalakad dahil pinapalayas yung masamang espiritu pilay. Yung piping espiritu na nandoon sa kaya nagpipi yung tao, pinalayas yung piping espiritu kaya nakapagsalita ang tao. Ganun napaka-powerful. Pati yung mga bingi, lahat, may ketong, lahat ng yan ay pinagaling. Hindi lang si Kristo nag-iisa doon, kundi kasama niya ang Ama na nagpapatotoo na napaka-powerful o makapangyarihan ng ating dakilang Panginoong Hesus Kristo. Pero yung mga tao nakapaligid sa kanya, hindi siya kilala. Pariseo, mga matatanda ng bayan, mga Saduceo, lahat ng yan hindi kilala si Kristo. Sino yung nakakakilala kay Kristo? Yung mga tao nasa kalagayan ng yung ang tawag doon, inaalihan ng mga mababang espiritu. Anong sabi ng mga masamang espiritu? Ikaw na anak ng kataas-taasan, naparito ka ba upang kami puksain? Anong ginagawa ng ating dakilang Panginoon? Dahil kilala siya ng mga espiritu, sinasaway niya para huwag na magsalita. Ibig sabihin, mabuti pa yung mga masamang espiritu, kilala si Kristo. Pero yung mga tao na nakapaligid sa kanya, naghahanap pa ng pruweba, naghahanap pa ng patotoo, na hindi lang siya magsalita, kundi mayroon pang isang magpapatotoo kaysa ating dakilang Panginoong Hesus Kristo. Kaya napakababaw ng kanilang mga pananaw. Sana po tayo, hindi ganun din kababaw ang pananaw, kundi mas lalo pang lumalim dahil alam natin, gumagawa tayo, hindi lang sa gusto natin, kundi kasama natin si Kristo, pati yung aral niya. Kaya dalawa pa rin. Sabi nito, sa kanya guys, kanilang sinabi, saan naroon ang inyong ama? Sumagot si Jesus, hindi ninyo nakikilala ako, ni ang aking ama. Kung ako'y inyong makikilala, ay makikilala rin ninyo ang aking ama. Ibig sabihin, ang pagkakakilanlan kasi, dahil sila ay iisa sa pinaka-objective sa gawain at sa pagka-Diyos, kapag sinampalatayanan natin si Kristo, sinampalatayanan na natin ang Ama. Kapag tayo'y sumunod kay Kristo, sumusunod na rin tayo sa Ama. Ngayon, papaano natin masasabi na si Kristo lang ang pinapupurihan natin kasama natin ang Ama?
Dahil ang Ama ay sumasa Anak at ang Anak ay sumasa Ama. Ibig sabihin, walang problema kahit si Kristo lang yung sambitin natin. Kahit yung mga pinagaling ng ating dakilang Panginoon, lumuhod kay Kristo. Ibig sabihin, yung honor na tinanggap ng pagsuko ng isang taong makasalanan sa harapan ni Kristo na lumuhod, katanggap-tanggap yun sa Ama. Dahil ang ating dakilang Panginoon mula sa sinapupunan ng kanyang Ama. Kaya yung reward o yung pagpapala o kapurihan ng kanyang anak na walang ibang ating dakilang Panginoon, kapurihan na rin ng Ama. Kaya ang ating dakilang Panginoon, pwede siyang luhuran, pwede siyang sambahin. Pero yung mga anghel, hindi, sabi ng mga anghel, ingatan mo, huwag gawin yan. Kahit nang niluhuran siya ni Juan Evangelista, ako'y kapwa mo rin alipin. Isa lang ang dapat na luhuran, yung Diyos, sa makatuwid bagay yung Ama, at ganun din ang kanyang bugtong na anak na ang ating sinasampalatayanan, walang iba ang ating dakilang Panginoong Hesukristo. Lahat ng ito ay nasa pangyayari na sinasabi, sinalita niya ang mga salitang ito sa dakong kamangyaman na nagtuturo siya sa templo at walang taong humuli sa kanya sapagkat hindi pa dumarating ang kanyang oras. Kaya po ang ating dakilang Panginoon, idinadaan niya sa pagtuturo sa mga tao upang mabuksan ang mga kaisipan. Pero kung sarado talaga ang pag-iisip, katulad ng mga Pariseo, wala pong chance ang aral o turo ni Kristo. Katulad din natin, kahit na problemado ka, punong-puno yung isip mo ng pinagdaanan mo bago ka nakarating sa eskwela, pagdating mo sa school, wala kang matututunan. Eh, doon pa lang sa daan, nagkabusit-busit na yung buhay mo. Kumbaga, napuno yung utak mo. Maliban siguro kung isalin mo yung laman nun, i-request ka, magpahinga ka muna. Mag-silent ka muna kahit ilang minuto. Pwede mo nang pakinggan yung aral na tinuturo ni teacher. Katulad din ng isang baso, na kapag puno ka ng aral, paano mo isisiksik ang isang aral doon? Siyempre, tanggalan mo muna ng dating laman. Bawasan mo para maka-absorb ulit ng bagong aral o turo. Yan po ay mga halimbawa na dapat matutunan natin mag-adjust, Magpahalaga sa bawat mga bagay na mahalaga, lalong-lalo na yung mga aral o turo na nakukuha natin sa eskwelahan, sa pagsimba, at kung saan-saan pa man. Iyan ay nagagamit natin sa ating pang-araw-araw na pamumuhay. Siguro po hanggang dito na lang ang pakikibahagi natin sa oras na ito. Salamat po sa Diyos at anuman ang ating kahilingan, karaingan, idulot po natin yan sa Diyos at pangunahan niya tayo sa ating mga ginagawa upang manatili tayo sa pagsunod sa kalooban ng ating dakilang Panginoong Hesukristo. Pagsunod na rin sa kalooban ng kanyang Ama. Salamat sa Diyos at magandang hapon sa bawat isa.